ng pang-aabuso. So, lahat ng ating mga kababaihan who are watching this video, makinig po tayo para po meron tayong aral na mapupulot. So, hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, we are going to talk about what is Republic Act number 9262 o yung tinatawag nating Anti-Violence Against Women and Children. So very typical natin tong pag-uusapan kasi, or very timely ang pag-uusap na ito kasi marami sa atin ang nagiging biktima ng pang-aabuso. So lahat ng ating mga kababaihan who are watching this video, makinig po tayo para po meron tayong aral na mapupulot. So, basically, ano ba ang tinatawag nating vawc o yung Violence Against Women and Children? So, vawc, the acronym vawc, letter V stands for violence, A stands for against, W stands for women, and C stands for children. So, kaya nabuo ang vawc. Ano nga ba ang vawc? So, ito ay isang diskriminasyon, ipinahihiwatig na ang babae ay isang mababang uri lamang ng tao, tumutugon sa pang-aabuso sa mga kababaihan at mga anak ng kanilang dati o kasalukuyang asawa o ka-live-in partner o karelasyon. In summary, ang vawc is not just applicable to a married lady or a married woman. So, applicable din siya sa ka-live-in na partner o karelasyon. Babae na karelasyon at lalaki na magkarelasyon, or either babae to lesbian. So, either way, pasok po siya. So, ano-ano ba ang mga uri ng pang-aabuso? Since ang vawc ay umiikot sa word na pang-aabuso sa mga kababaihan, meron tayong apat. We have four types of abuse. The first one is physical or yung tinatawag nating physical. So, pangalawa is sexual. Pangatlo, emotional or yung emotional o psychological. And then, ang pang-apat ay economic o financial. So, isa-isahin natin kung ano-ano nga bang meaning nito, saan ba nagpo-fall kapag ang pambubugbog, saan nagpo-fall na uri ng pag-aabuso, pag ang isang lalaki ay hindi pumayag na pagtrabahuin ang kanyang anak o ay ang kanyang asawa rather, Kung saan ba magfo-fall kapag ang isang lalaki ay hindi nagsustento, saan ba nagfo-fall na abuse kung ikaw ay pinilit na makipagtalik, and many more. So let's go to the first one, the physical. Ang physical na pang-aabuso ay mga uri ng karahasan. Ang halimbawa nito ay pambubugbog, pananakit, pananampal, panununtok, panggugulpi, paninipa, pag-untog, at marami pang iba. As long as ang kanyang act or the act of that person brings bruises sa biktima. Okay? Physically, all parts of your body. So, nagfo-fall siya dun sa pang-aabuso ng pisikal. Pangalawa is sexual. Ano-ano ba yung mga sexual na pang-aabuso? So, ang sexual na pang-aabuso, ang mga uri ng karahasan ay halimbawa, pamimilit gumawa ng mga sexual na bagay, pamboboso, pambabastos, panghahalay, pamimilit manood ng mga X-rated na pelikula, pambubugaw sa asawa. O so ngayon, maraming instances, marami tayong napapanood sa mga any forms of media na ginagawa ng isang lalaki ay pinipilit. Even if you are married already, ang ating mga asawa ay walang karapatang pilitin, lalo na pag example, pagod tayo. So gusto nila ng ganito kasi nga pangangailangan nila, which is not, kasi nga hindi tayo pwedeng pilitin, di ba? So magfo-fall yun siya sa pamimilit gumawa ng sexual na bagay. Another one is yung panghahalay, pangbabastos. Example, minsan, ang panghahalay, simple act of that, yes, simple act of lasciviousness, meron tayong sariling batas dyan. Meron tayong crime against chastity. Yeah, meron tayong sariling batas dyan na mag-fall sa acts of lasciviousness. Pero usually, mababa lang yung sentensya nito. So, mas usually, ang ginagamit na lang natin is itong RA 9262 since mas mataas yung penalty and yung conviction dito sa RA 9262. Kasi nga yung panghalay, pambabastos, pwede yun mafo-fall doon sa RA 9262, which is uri ng pang-aabuso number 2. The next one is Emotional o psychological. So, the emotional or the psychological violence, ano-ano bang mga halimbawa nito? Example nito ay ang pananakot ng pagpapakamatay, pinapahiya, sobrang pang-iinsulto, madalas na pagmumura, stalking, paninigaw, at iba pang mapang-abusong pananalita or paninira ng gamit, panunutok ng barel, pagkukulong sa bahay, pagbabanta o aktwal na pagkakait sa babae ng kanyang anak o pagbabanta na saktan ang anak o magulang, pananakot at iba pa. So very, very specific na po yung ating mga halimbawa dito. So either or any part po na magfo-fall dito, example, stalking, ikaw ay may karelasyon dati, which is hindi niya tanggap na naghiwalay kayo. So he always stalks you, kung ano-ano yung mga pinagme-message niya, kung ano-ano yung mga pinapadala niyang mga pictures without your consent na, "Uhoy, bakit ako nakita sa ganitong lugar? Bakit ganito? Bakit ganyan?" So, you can file case of RA 9262 in the city police station of your certain jurisdiction or places. Dahil dito, with all the evidence na pwede mong ipakita or pwede mong i-attach. And then another one is para sa mga mag-asawa. Example, itong mapang-abusong pananalita, yung pagmumura sa kanila which degrades their psychological matters, di ba? Nakaka-degrade ng pagkatao yung parati ka araw-arawin kang mumurahin ng iyong asawang lalaki. So, hindi pwede yun. And then, yung lalo na yung mga may asawang nasa law enforcement, yung panunutok ng baril. Siyempre, pag minsan, pag nakainom ka na, nakainom na yung ating asawa. And then somewhat, siyempre, may time na nagbubunganga yung babae. <laughs> So, siguro napagod na mister. So, nanunutok na ng baril. So, that one thing is magfo-fall siya dun sa emotional and psychological abuse. Yung ipagkakait mo sa kanyang ang lalaki, pinagkakait ang anak na babae. So, maraming instances na magfo-fall dito sa emotional and psychological abuse. And then the last one is the economic o financial. So ito, pinakasikat ito dahil marami sa ating mga asawang lalaki ang hindi na ho nagsusustento sa kanilang mga anak. So those examples fall under the economic or financial na pang-aabuso. So ano-ano bang mga halimbawa pa nito?
Ang halimbawa ng karahasang ito ay hindi pinapayagang magtrabaho ang babae ng walang sapat na dahilan. Yes! So, meron po pala itong ganitong instances kapag ang isang babae ay pinigilan na magtrabaho ng walang sapat na dahilan. Yes, that's example na magpo-fall siya sa economic abuse dahil sa ang lalaki ay sobrang, sobrang seloso, ayaw niyang lumabas ang babae, ayaw niyang lumabas ang babae sa bahay kasi nga sobrang, syempre na ano siya, napaparanoid siya baka sa office niya is makakita ng iba or anything like that, di ba? So yun, magpo-fall siya dun sa economic abuse. So another one is yung pinaka-sikat, di sinusuportahan ang babae at ang kanyang mga anak. So since ganito, may instances tayo ng ating ka-live-in partner, ang ating ex-husband ay hindi na nagsusuporta kasi nga may iba ng pamilya. So busy na siya doon sa kabilang family. And then, syempre, yung anak niya dito sa first wife niya is nakakalimutan niya ng bigyan ng sustento. So that's a example of financial abuse. So lahat ng lalaki, pag nag-anak, you have the responsibility, you have the obligations to provide for your children. So ganyan po kabigat ang responsibilidad ng isang tatay. Yes, that's the last part of economic and financial na uri ng pag-aabuso. So if you like, happy, we can share more of this on our next video, which is pag-uusapan natin ang sino-sino ba ang biktima sa ilalim ng RA 9262. So see you on our next videos. Bye!